Ini tabi si Michael Hinitia Guysayko, ang iyo tabi servidor. Sa numero uno tabi ini sa balota. An ako advocacy sa ato padabaw na Bulusan. Sa liderato ko, ipapadagos ko ang nabatogan ko na good governance na mag, sa kumbaga magkamayon sa participatory government, ang boses ng tao maon magrainar sa pagrenda sa nato komunidad.
Ako tabi si Bobot Ragasa, numero dos sa balota. Bilang Vice Mayor or ama kan Sangguniang Bayan, makaasa po kamo na sa ngaran sa mayad na serbisyo, yan mga mayad na plano sa konseho, yada po ang ako suporta. Initabi si Bobot Ragasa, numero dos sa balota, Vice Mayor kan Bulusan. Salamat po.
Ako tabi si Macmac Dominguez, numero tres po sa balota. Nagsilbi naman po sa ato bungto bilang sayo na Sangguniang Kabataan Federation President. Kaya po ang sinusulong ko na programa manungod po sa ako komitiba, ang Youth in Sports po. Ang makahatag po sa programa na makahatag po prioridad sa mga kapwa ko kabataan pag-abot po sa edukasyon, mas lalo na po yan na nangaipo ng nito na out of school youth. Ulit po, sana po niyo na maabot na Mayo nuwebe. Di po niyo paglimutan si Macmac Dominguez, numero tres po sa balota.
Ako tabi si J R Espeña, numero kwatro sa balota. Ang pangaturugan ko tabi sa bungto kan Bulusan, manungod po sa agrikultura and fisheries. Kay kung naramdaman baga, lalong-lalo na niyan <clears throat> na binagyo ang Bulusan. Ang mga primary, primary source of income sa mga tao ang sa agrikultura, lalong-lalo na tabi ang mga kopras, ang abaka. Pero sa panahon na niyan, wala na tabi yon. So mahanap kita sa alternative source of income. Mao po yun na magtanom po kita sa mga maritatas. Kay kung aram baga niyo, ang maritatas naghali sa mga iba-iba na lugar na kaya man nato itanom din sa ato sadiri na bungto. Lalong-lalo na tabi sa mga barangay na mapresko pares po sa San Roque. Madali po magtubo ang mga fast cropping.
May additional pa tabi ako manungod po sa aquaculture. Kay kung minsan baga, tubi ta nagsusobra. Lalong-lalo na tabi sa mga paraisda na diri man uh, permanent an income, kay kung minsan mabalod-balod na. So sa panahon na yon, mahanap kita sa alternative naman source of income. Mao po yun aquaculture. Akon hain, mag-ataman po kita sa mga isda. Parehas po sa mga tilapia ng bangos na mao po yan ang nagiging alternative alternative source of income sa mga paraisda tabi. Ako tabi si J R S Peña, numero four sa balota.
Ako po si Rosie Frando, numero singko sa balota. Ang komitiba ko po, iyo ang turismo ng livelihood. Pag sa turismo, makusog ang ato magiging hanap buhay dinhi sa ato bungto sa Bulusan. Kay dahil yun ang magiging giya sin pag-asenso sin sayo na lugar. Lalo na kung wala nagugutom sa sulukat pagkaon sa maghapon, magsakamayong kita. Ako tabi uli si Rosie Frando, numero singko sa balota.
Ini po tabi na nasa tubangan niyo ang numero siyete sa balota, Marites Tuasa. Isulong ko po ang programa manungod sa kababaihan na pakusugon at suportahan ang kanila mga programa. Pag-abot naman po sa mga senior citizen, sayo po nakamautan ko na madagdagan ang mga benepisyo sa mga senior citizen. Ini po tabi si Marites Tuasa, numero siyete sa balota.
Ito tabi si Tony Pumera, numero onse sa balota. Isinusulong ko po na sana tayo ay magkaroon ng magandang pamamahala sa ating kapaligiran, lalong-lalo na sa ating karagatan, sa ating gubat, at sa pamamahala ng ating mga waste management.
Ako tabi si Ana Marie Galinera, numero dose sa balota. Dahil tabi sa sitwasyon taniyan manungod sa dro- droga, hatagan ko tabi sin pansin o prioridad ang paghimo sin ordinansa o mga programa para tabi sa seguridad ng kaligtasan sa bawat sayo po sa ato. And syempre, tatagan ko po sin pansin ang mga kababaihan at para tabi sa mga kabataan. Ulit tabi, ako po si Ana Marie Galinera, numero dose sa balota.
Ini po si Pierre Heva, mabuelta bilang konsehal po tabi ni sa ato bungto. An ako po tabi naging prioridad ang pagpaeskwela libre. Ako po tabi ang naghimo sa ordinansa na makapag-eskwela po tabi ang mga pobre na kabataan. Kaya ang pangarap po sa iyo lingkod, at least sa sayo sa sulod sa pamilya may makapag-eskwela sa kolehiyo. Kaya po tabi, ini si Pierre Heva, numero trese sa balota.
Ako tabi si Weng Rafalio Romano, numero kinse sa balota. Ipapadagos po ang mga advokasya sa mga programa sa Health and Nutrition, B H Ws, Kabataan ng Pamilya. Iniulit tabi si Weng Rafalio Romano, numero kinse sa balota.